Binta ko po yung anak ko doon.
Ibenta mo anak.
Para may pagawa ko lang po yung bahay.
Ibenta mo anak mo?
Lahat ng kilos nila, nasusubaybayan ko.
Bakit mo kasi binabantayan ang buhay nila, hindi yung sarili mong buhay?
Oh, yung...
Hindi talaga titigil, gaganyan-ganyan. Marisul ka talaga. No?
Kaya nga po eh.
Baka napasma ka kakadaldal. Kawawa po yung bata at saka lalo po kayong mamalasin. Saan ba banda doon?
Daddy Frank, gusto ko hingi ng tulong po.
Ha?
Kasi po, yung bahay po namin sira po. Paggawa po ng bahay namin. Kasi po, sirang-sira po yung bahay po namin.
O, tapos?
Wala po, opo.
Ito bahay nyo? Ano pangalan nyo?
Lydia po. Walang-wala po talaga ako, sir. Kawawa naman po yung pamilya ko.
Kilala mo ba ako?
Opo.
Ba't ka umiiyak?
Sige kasi po naawa po ako sa sarili ko po, sir. Wala
Ba't ka naawa sa sarili mo?
po akong mahingi na tulong, sir.
Ilang taon ka na ba?
47 po.
Pangalan mo?
Lydia po.
Hingi ka tulong kay Daddy Frankie, ang yaman-yaman mo.
Hindi po, sir. Ano lang po to? Piki lang po to, sir.
Dalawa-dalawa hikaw mo.
Oh, sige na po.
Daig mo pa yung dalaga.
<laughs> Hindi po, sir. Matanda na po ako, sir.
Hindi, kung manghikaw ka, daig mo pa yung dalaga, dalawa-dalawa. Tapos hingi ka ng, ha?
Tama, ano lang, pulot lang po.
Hingin tulong pampagawa ng bahay.
Opo. Opo. Opo, sir. Tingnan niyo naman po yung bahay namin kahit pumasok po kayo, sir.
Ha?
Ano po, sira na po talaga yung bahay namin, sir.
Ito kayo bahay.
Opo. Ito po yung bahay po namin, sir. Alay po kayo, sir.
Anong, ha? Papasok ako?
Opo, sir.
O, tapos, bakit mo ko pinapapasok dito?
Para makita niyo po yung kalagayan ko po, sir. Para hingi lang po ako ng konting tulong, sir.
Ha? Ito ang bahay nyo.
Opo, sir. Yung pag umulan po kami, umuulan po, basa po kami dito.
Upo ka doon. Eh. Para mapag-usap tayo maayos. Ayan. Ngayon, ano yung sinasabi mo? Ano sinasabi mo?
Hingi po akong konting tulong po.
O, anong tulong gusto mo mangyari, ate? Ay, nanay, anong pangalan mo, nay?
Lydia po.
Nanay Lydia, ilang taon ka na?
47 po.
47?
Opo.
Akala ko dalaga pa, nakahikaw-hikaw eh.
Lydia po.
Tapos may kwintas pa.
Piki lang po to, sir.
Ang trabaho asawa niyo po?
Ano lang po, ano po sa bukid po. Ako po, naglalabada lang po.
Ah, naglalabada ikaw.
Opo.
Oh, ngayon, hinarang mo si Daddy Frankie para...
Hingi po ako ng tulong.
Anong tulong gagawin ko?
Tapos, Daddy Frank, ano, pwede pong i-ano ko yung anak ko. Kahit 12 mil lang po.
Ano?
Ibenta ko po.
Ano?
Ibenta ko po yung anak ko, 12 mil para maipagawa ko lang po yung bahay namin.
Ibenta mo anak? Ibenta mo anak mo?
Kung pwede lang po.
Patay tayo dyan, makakasuhan tayo niyan. Bawal yun, Nay. Bakit mo ibibenta yung anak mo? Anak mo, apo mo, hindi kita maintindihan. Sabi, sigurado ka anak mo.
Anak ko po. Anak ko. Opo, opo.
Ilang taon?
Tatlo po.
Babae, lalaki.
Lalaki po.
Bakit mo ibibenta? Ibibenta mo bahay mo. Nalilito ka na.
Hindi, bata po. Yung anak ko po.
Ibibenta mo yung anak mo para paggawa ng bahay.
Opo. Kahit na to, opo, kahit 12 mil lang po.
Anong kahit 12 mil? Nilalanglang mo yung 12 mil? Ganun ba ang presyohan ng bata ngayon? Loko ka na eh.
Hindi po.
Baka makasuhan tayo sa ginagawa mo. Ilan na ba na anak ang naibenta mo?
Ayan pa lang po.
Ay, ibibenta mo.
Opo.
Bakit mo naman naisipang ibe?
Kasi po, wala na po akong alam na, ano, alam na mahingi na tulong po. Kaya yun ang inaisip ko po, maibenta po yung bata po.
Malakas ka.
Wala talaga.
Wala talaga.
Opo.
Kasya na yung 12 mil pang pagawa ng bahay?
Okay lang po. Pang ano lang po sa dingding, basta ano lang po.
Tapos mawala na yung anak mo.
Okay lang po.
Ganun ba yun?
Titikisin ko na lang po, sir.
Bakit yun ang naisip mong paraan? Eh maraming pwedeng paraan.
Wala po akong alam na paraan na po, sir. Tapos tawag niya pa sa akin dito, Marisol po.
Bakit Marisol?
Sabi kasi nila palagi ako nagsusulsul.
Sulsul ka ba dito?
Hindi po.
Eh, hindi ka naman tatawagin Marisol kung hindi ka sulsul.
Kaya nga po eh. Pero sabi nila, ano daw po ako eh, Marites din.
Marites ka din.
Opo.
Eh, mukha naman eh. Tapos Marisol, ikaw gumagawa ng kasulsulan dito.
Opo. Opo daw.
Ano nangyari dun sa kapitbahay ninyo, yung bunti?
Nag-away-away sila. Yung buntis po, lumapit sa akin.
Oh.
Tinulungan ko po, sir. Kaya dinala ko po sa ospital kasi manganganak.
Oh, tapos? Oh.
Wala po siyang kamag-anak po dito.
Wala siyang kamag-anak.
Opo. Kaya naawa din po ako, kaya ako tinulungan ko po siya kahapon.
Mm.
Kaya iniwan ko yung anak kong maliit.
Mm.
Yun po.
Bakit nanginginig yung kamay mo?
Eh, pasma po.
Hindi talaga titigil? Gaganyan-ganyan?
Opo.
Marisol ka talaga. No?
Kaya nga po eh.
Baka napasma ka kakadaldal.
Opo.
Madaldal ka ba dito?
Daldal daw. Madaldal po ako dito.
Bakit?
Na, ng chismis, nasasagap po, sir.
Bakit nasasagap mo chismis?
Siyempre, Marisol nga, sir eh.
Baka tamad ka, wala kang ginawa kundi magmarisol. Kaya pati anak mo ibebenta mo na.
Pag, kaya nga po, sir eh.
Alam ng asawa mo yan, na ibibenta mo yung anak mo.
Yun na lang ah. Sasabihin ko lang po, sir. Hindi niya alam po.
Ay, hindi pwede. Baka pagdating dito, aawayin ka niya.
Eh, wala na akong ano, yun na lang po yung paraan ko, ibenta ko yung anak ko eh.
Ha?
Opo.
Hindi ba pinaghirapan ninyo yan? Ang hirap gawin yung bata?
Alam ko po, pinaghirapan po na
Oo. Paano nyo ba ginawa yung bata?
lumaki yung tiyan ko.
Ha?
Gumawa po kami.
Paano nga? Paano nyo ginawa?
Ay, gumawa po kami ng eksena.
Paano ang eksena?
Yung ano po, yung bingbang.
Yung? Abing ba?
Bingbang, sir.
Oo. Oo.
Oo, wala buo.
Oo.
Ngayon, wala na nga akong may pakain. Kaya, binibenta ko na sa inyo, sir.
Ibibenta mo talaga? Seryoso ka?
Opo, opo, sir.
Walang bawian.
Opo, sir.
Grabe ka na eh. Ibibenta mo sa akin?
Opo, sir.
Pangalawang nangyari na ito mga kababayan, saan yung lugar nung sa dam site, may nagbenta na rin sa akin. Kaya lang yung benta nila sa akin noon, 1.5 lang. Ito naman ibang klase, 12 mil ang mahal. Ha? Ang hirap-hirap magbingbangan tapos pagkatapos nyong gumawa ng bata, saka mo ibibenta. Ilan ba anak mo na eh?
Marami po. Kaso lang, yun na lang po yung bunso ko. Yung 3 taon.
Ha? Ah, yun na lang yung bunso binibenta mo.
3 taon. Opo.
Ano ba lahi nun?
Ay, laing Bicol po.
<laughs> Lahi Bicol.
Bicolana po ako, sir.
Ha?
Bicolana po.
Loko to. Hindi ko alam mga kababayan kung matatawa ako dito o maawa ako sa pinagsasabi. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa'yo na o ano eh.
Sige na, sir po. Talagang
Ano ba hanap buhay mo po? Trabaho mo?
naglalabada lang po.
Naglalaba.
Opo.
Magkano kita mo sa paglalaba?
Ma'am, 300 ang isang araw.
Oh, yun naman pala eh. Pwede na yun. Hindi pwedeng ibenta yung anak mo na eh. Pero bakit ang tawag nila sa'yo, Marisol?
Marisol. Kasi po nga, lahat ng kilos nila, nasusubaybayan ko.
Bakit mo kasi binabantayan ang buhay nila, hindi yung sarili mong buhay?
Oh, yung kapitbahay nga namin dyan eh. Alam ko yung nangyayari. Minamarites ko sila.
Bakit mo ano nangyari sa kapitbahay mo?
Eh, yung kapitbahay namin nawalan ng pagkain daw. Nagagalit.
Oh, ba't nagagalit?
<laughs> Ayun.
<laughs>
Kasi, sabi nila, ako daw kumuha, Marisol.
Ay, hindi ka lang Marisol, baka nagnakaw ka rin.
Eh, hindi rin, sir.
Ay, hindi.
<laughs> Ayun lang.
<laughs> Marisol lang talaga.
Marisol lang talaga, sir.
Oo. <coughs> No.
Pati misis, ano ko, mister ko. Alam niyo pa yung mister ko.
Oh.
Pangit niya.
Pangit. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bakit mo inasawa? Eh, alam mo palang pangit.
Eh, love na love. Love na love ko siya eh.
Ah, live na live mo siya. Kahit pangit.
Opo, sir. Opo, sir.
Ang alam ko, walang taong pangit.
Oo, basta pag-ibig.
Oh.
Ah, <laughs> pag-ibig sa pag-ibig, kahit anong mangyari, mahal mo siya.
Oh. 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 Ah, so ibig sabihin, pag umuwi siya, anong ginagawa niyong pag-ibig?
Yakap lang.
Ay, yakap.
Oh, yun lang, sir.
Bwe.
Opo, sir.
Bukod sa yakap, ah, Marisol na.
Tapos Marisol na. Opo.
Hindi ba pwedeng isantabi na yung Marisol Marites na yan?
Tapos, bingbang.
Ay, Bingbang.
<laughs>
Ilang taon ka na ba?
47 po, sir.
Gaano kadalas ang Bingbang?
Pag ano, sa isang linggo, isang beses.
Ay, isang beses na lang.
Opo, sir. Matanda na yung mister ko eh.
Ha?
60 na siya eh.
Ah, 60.
Ako, 74.
Ang makakabingbang pa yung 60?
Opo, sir. Pitik, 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 pitik ba?
Anong pitik-pitik?
Pitik, pitik yung ano niya, para tatayo.
Yung? Oh, pitik-pitikin mo?
Oh, ganun. <laughs> Oo ah.
Ano? <laughs>
Kaya, sir, ano, kahit ganito, kung masaya din ako.
Ah, masaya. Eh, paano kayo magbibingbang? Ibutas-butas yung dingding nyo, di ba?
Hindi, tatago na lang kami. Kuha kami ng ano, sako.
Oh.
Opo, sir.
Eh, di magtaka yung kapitbahay. Ikaw ang mamarites nila. Yung sako gumagalaw.
Ay, okay lang yun. Para may dagdag na marites mo dyan. Hindi lang ako, sir.
Ah. Okay lang yung marites, marisol. Chika-chika lang yan naman ay. Pero yung anak mo dapat hindi mo ibebenta.
Opo.
Hindi maganda yun.
Hindi, sir. Benta ko nga talaga, sir.
Bakit?
Eh, siyempre nga, wala nga akong maipakain din sa kanya. Tapos yun nga,
Bukod sa akin, inalok mo na ba sa iba yan?
hindi pa po, sir. Yung iba, sa tiyahin ko, yun, sinabi ko, bibenta ko siya.
Oo. Ano sabi ng tiyahin mo?
Sabi ng tiyahin ko, pinagalitan ako.
Mm.
Mag-anak-anak ka, hindi mo pala kayang pakainin.
Oo. Oh, di ba? Tama naman yung tiyahin mo.
Oo.
Buti hindi ka binatukan ng tiyahin mo.
Muntik na nga po, sir, eh.
Oh, muntik na.
Kaso lang, lumayo na lang ako, eh.
Oh, akin na nga yung takip ng kaldero.
Bakit po?
Kunin mo. Oh, yung malaki. Uupo ka. Buti yung tiyahin mo, hindi ka binatukan.
Yun po.
Ako, babatukan din kita eh.
Ay, pero,
Paiyot-iyot ka, tapos nagbunga. Ibibenta mo? Anong klaseng nanay ka?
eh, yun po yung ano eh, yun lang ang po ang alam kong paraan na ibenta ko yung bata eh.
Ano ka ba? Ibalik mo to, baka matuluyan kong ipalo sa'yo yan ay. Tingnan mo talaga si nanay. Di ba? Pinagsabihan ka ng tiyahin mo.
Opo.
Ano sabi niya?
Hindi daw nga pwedeng, ano, maggawa-gawa ka ng bata, hindi mo alam, mapaka, ano, buhayin.
Mm. Mm. Oo.
Bakit ka pa gagawa-gawa ng bata kung di mo kayang buhayin yung anak mo? Eh, yun ang paraan na ibenta ko nga eh, yung bata eh.
Pero masayahin.
Same po.
Masayahin ka.
Opo.
Pero bakit naisipan mo ibenta?
Ayun na nga lang po yung paraan na alam ko eh.
Guys, ipa-check up natin si nanay. Baka si nanay ay may problema. Ano ba sabi ng mga kapitbahay? Wala ka ba daw problema?
Sabi nila meron daw. Sabi naman nila wala. Kaso lang, ano daw ako eh, Marisol nga lang daw ako, sir.
Marisol. Pero sabi nung iba, meron.
Opo. Opo.
May problema sa isip.
Opo.
Yung iba, wala.
Opo.
Pero sabi nung iba, Marisol.
Opo.
Hindi kita maintindihan na kung ano ka talaga. Kasi oh, ang dami mong alahas. Pagkwintas-kwintas ka pa. Tapos, bibenta mo yung anak mo.
Pero, oo talaga, sir. Yun ang talagang ano ko. Ano,
Ilang taon ka na, Nay?
47.
47. Eh, tatlo, 44 ka pa ng anak.
Opo.
44 siya nung nanganak. Di ba kasi 3 taon yung ano eh. Ano?
Opo.
Pag nalaman ng asawa mo to, paano?
Ay, gagawa na lang po kami uli.
Ah, patay tayo dyan.
Magbibingbang. Para hindi niya mapalitan yung ibibenta kong bata.
Bawal nga yun, Nay.
Yun na nga lang, sir, yung ano ko eh.
Tapos gagawa ulit.
Opo.
Tapos ibibenta mo ulit.
Eh, hindi na po. Pag naibenta ko na. Pag may maghahanap uli, sir.
Ah, patay tayo dyan.
Ganun.
Ikulong ka na. Oh. Hindi ka pa ba ano, natuli, Nay?
Ano lang yun, sir?
Dapat, ha?
Atuli. <laughs> Atuli.
Ah, natuli ka na. Ay, hindi ka na magkakaanak.
Oo. Oh, kaya nga unlimited.
Ah, unlimited.
<laughs> Unlimited yun.
Ano unlimited? Ah? <laughs>
<laughs>
Ah, pag natuli na unlimited, ah, bingbang.
Bimbang. <laughs>
Hindi maganda yun, Nay. Hindi maganda. Iwasan mo yung magbenta ng bata, ha? Pero maganda na rin at least natuli ka na. Pag-isipan mo maigi, Nay, hindi ko magagawa yung bibili ng bata. No? Kasi masama yun. At saka kami po, si Daddy Frankie, tumutulong lang kami sa mga taong nangangailangan talaga ng tulong, yung mahirap ang buhay. Pero sa iyo, tingin ko hindi ka mahirap eh.
Sige na, sir.
Malakas ka pa eh.
Yun na nga lang ano, mahina na medyo malakas pa rin ako kaso lang, yun na ang alam ko eh, naibenta ko sa inyo yung bata.
No? Malakas ka pa magbengbang eh. Dapat malakas na lang magtrabaho para mabuhay mo yung anak mo.
Eh, yun nga po eh. Wala na nga po akong ano eh.
Pero nakita niyo yung bahay niyo mga kababayan, sira-sira. Saan ang hagdan nito? Pataas.
Wala po. Yung sa lagdan.
Walang hagdan? Hindi, paano kayo aakyat?
Naputol nga po.
Ha?
Naputol ng ulan. Kaya nilagyan lang namin ng higaan.
Hindi, sa taas. Saan aakyat?
Hindi na kayo makakaakyat, sir. Sira na yung bahay namin.
Oh.
Ayan, wala pong hagdanan. Ito, sir. Ito, dito kami dadaan.
Ah, diyan kayo dadaan.
Oh, ayan po.
Tapos, saan ang hagdan?
Wala po. <laughs> Diyan po.
Ah, diyan. Sino nakatira naman dito?
Opo. Kami po natutulog minsan po dyan.
Sa gabi?
Opo, kasi umuulan nga sa loob.
Oh. Eh di masisilipan kayo dito.
Eh, di bale na, sir. Tatatakpan lang namin ng gano'n.
Oh.
Ito po yung likod po, sir.
Ayan mga kababayan, butas-butas na. Wala naman na siguro nakatira sa taas.
Kami nga po, kaso lang nga, hindi na namin nakyatan po, sir. Ta, sira na. Nagmagano na yung bahay po namin.
Ah, tumutumba na?
Gumagalaw na. Opo. Mahina na po yan.
Matibay pa.
Ito, sa taas po, sir. Pag ginalaw nyo, maano na.
Hmm. Oh. Hmm. Eto ka, nung bata.
Opo.
Oh, maganda naman pala eh.
Yan po yung anak ko po.
Ah, anak mo to.
Ay, nag-graduate po.
Nag-graduate na. O, di ba?
Opo.
So may anak ka naman na pala eh. Nakakatulong na anong trabaho na anak mo?
Wala pa po.
Ah, wala.
Opo.
Kaninong kwarto ito?
Ito po.
Oh.
Minsan dito po kami natutulog. Oh, yan po.
Ah, sa baba.
Opo, pati CR mi wala po.
Ha?
Wala po, pati CR.
Dito kayo natutulog.
Opo.
Ano yan?
CR po.
Bakit hindi pa tinatapon?
Arinola. Ano lang po yan, sir.
Ha?
Kakagamit lang po, sir.
Anong kagagamit lang?
Opo, kanina lang po. Kami.
Bakit wala ba kayong CR dito?
Opo, opo.
Paano pagtatae?
Nakikitain lang po kami sa kapitbahay.
Ah, okay. Nanay Marisol, sasabihin ko sa'yo ang totoo, ha?
Opo. Opo.
Huwag kang magalit sa akin. Huwag kang ma-open sa akin.
Opo.
Huwag na huwag mong iisipin na ibenta yung anak mo. Much better magdasal ka, mag-pray ka, magsikap pa. Total, marami kang anak, malalaki na sila. Hindi po rason sa kahirapan yung pagbebenta ng anak. Yung mga anak, blessing yan na pinagkalob sa atin ni God. Much more, the more na mahirap, pag-ingatan mo lalo yung mga anak mo. Kasi yung mga bata na yan, paglakihan, hindi mo alam, baka sila yung magbibigay ng swerte sa'yo. Ha? <clears throat> Ganto na lang. Mga kababayan, mga kabarangay, no? Hindi lang po ngayon nangyari yung mga ganito. Marami na po talaga nagsasabi sa akin na mga nanay. Actually, may nai-upload na ako noon na isang nanay din nagbebenta ng anak halagang 1,500 nga lang po. Siguro dahil sa Sorry sa word na kulang sa kaalaman. Una, kulang sa kaalaman. Pangalawa, kahirapan ng buhay. No? Kaya siguro nila naiisip, lalo't alam nila or lalo't nakilala nila si Daddy Frankie na namimigay. Kaya siguro ganun yung naisip ni nanay. Kaya ipagpaumanhin niyo po. Pero marami na talaga nag-aalok sa akin ng ganyan, pero hindi ko tinatanggap. Pagkos tinutulungan na lang namin. Kasi nga, hindi pwede. Masama po yun. Tinuturuan na lang natin. No, Nay?
Opo.
Kawawa yung anak mo. Kawawa po yung bata at saka lalo po kayong mamalasin. Mas maganda po, Nay, magsikap ka, alagaan mo yung anak mo. Huwag kayong mawala ng pag-asa, no? Hayaan mo, Nay. Pagbalik namin, malay mo baka makatulong pa kami, no? Ganto na lang, hingi na lang tayo ng ano, hingi na lang tayo ng tulong sa ating mga kababayan dyan. Much better kung talagang hirap na hirap ka, humingi ka na lang ng tulong sa ating government kaysa ibenta mo yung anak mo. Una, bata ka pa, bata pa si tatay.
Wala. Opo.
Magtrabaho pa kayo, ha?
Opo. Wala, kasi nga po, yun na lang po yung naisip namin, naisip ko po eh.
Pero kahit na maibenta mo yung anak mo ng 12 mil, hindi pa rin sapat sa bahay, Nay. Kulang pa rin. Ha?
Opo.
Oo, kulang pa rin. Hindi pa rin sapat. Tapos, pagkakuha mo yung 12 mil, nasa 5 araw, 3 araw lang, ubos na. Tapos makikita mo yung anak mo, wala na. Hindi ka ba nakukonsensya pag ganun?
Ano po, nakukonsensya lang po kaso talaga pong wala po akong alam na mahingian ng tulong kaya yun ang naisipan ko yung anak ko po na ibenta.
Ay, ganito na lang ha.
Opo.
Bigyan na lang kitang tulong, pero hindi talaga pwede. Ha? Huwag mong mamasamain. Okay? Hindi pwede, Nay. Bawal po yan sa batas, tsaka pagagalitan pa tayo.
Opo.
Ganito na lang, sabi ko sa'yo, magsikap na lang po. Magtiyaga. Hindi habang buhay ganito tayo, lalo na pag napalaki mo yung mga anak mo. Tandaan mo to, yung sasabihin ko sa'yo, balang araw, yung batang iniisip mo na ibebenta mo, yan ang mag-aakyat ng swerte sa'yo. Kaya alagaan mo siya. Ha?
Opo.
Okay, Nay, bigyan kita ng pera. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Maraming maraming salamat po na nagabayan po kayo ng Panginoon na nakapunta po kayo dito sa amin na lugar.
Opo.
At ako po ang napili niyong Nabigyan.
Hindi naman ikaw ang napili namin eh. Dadaan lang kami, may tutulungan kami dyan. Kaya lang,
Nakita po kita eh.
oh.
Kinuha, niyakap kita, pinakita yung ano.
Kilala mo ba si Daddy Frankie?
Opo, sir.
Nanonood ka?
Opo, sir.
Sa cellphone mo?
Ito po.
Ah, meron.
Opo.
O, tignan mo. Sabi mo, mahirap ang buhay, tapos may cellphone, ang ganda.
Po, tabigay lang po yan, sir.
Sino nagbigay?
Anak ko po, yung pinaglumaan po. Kaya hindi ako nakakabili, hindi nila ako makontak.
O, tignan mo.
Kaya, sabi nila, Nay, ibigay ko na lang po yung pinaglumaan ko sa inyong cellphone para makontak po kayo kasi malayo po sila sa amin.
Ba't ganyan yung ano mo na eh?
Ano po? Didi ko?
Oo.
Pantay. Hindi ang pantay.
Ha?
Maliit, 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 ganyan.
<laughs> Bakit ang laki-laki?
Pum lang yan, sir.
Hapom lang.
Opo, sir.
Piling dalaga ka rin eh, no?
Eh, para ano?
Para?
Para hindi ako iwanan ng mister ko.
Oh.
Marisol nga ako eh.
Oh. Ah, props lang yan.
Opo, sir.
<laughs> Style para hindi ka iwanan ng asawa mo.
Opo, sir.
Ay, paano eh? Pag binuksan niya, wala naman siya.
Ay, wala na.
Oh, eh di, ha?
Kape na. Wala na, kape na.
Kape.
On. <laughs>
Kapuspalad.
On.
Ang tawag dyan, kapuspalad.
Nakapos palad, sir.
Oo. Oh, di ba? O, sige, Nay, ha?
Opo, sir.
Masyado na tayong marites. Pati ako, napapamarites ako sa'yo. Ha?
Opo, sir.
Ingat ka po. Huwag mo na ibibenta yung anak mo, Nay, ha?
Ingat po rin kayo. Opo, sir.
Saan mo iaalok ulit?
Subukan ko po sa tiyahin ko ulit.
Sabi ko nang huwag mo nang ialok.
Eh, yun nga po yung paraan po, sir.
Bad ka talaga, Nay. Bad ka. Hindi pwede, Nay. Bawal yun. Mas lalo po kayong mamalasin pag ganyan ang isip mo. Huwag mong ibibenta yung mga anak mo. Mahalin mo sila. Ha?
Opo, sir.
Nay, nakabidyo tayo. I-upload namin sa YouTube, Facebook tong usapan na to. Okay lang?
Opo, sir.
Sige. Ano sasabihin mo sa asawa mo? Mapapanood niya ito.
Asawa, makikita mo yung asawa mong Marisol na palaging madaldal. Palaging nasabi nilang Marites.
Ano ang mensahe mo sa asawa mo?
Ay, sana magpugi ka na, magpantay na yung mata mo, mali isang mata niya.
Ah, duling.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi. Mali isang mata niya, sir.
Oh.
Pinaglay sa manok.
Ah, ay, hindi naman duling. <laughs> Sorry mga kababayan.
Hindi.
<laughs>
Ano siya? Inborn.
Ah, inborn. Anong tawag doon?
Opo.
Eh, iba naman yung duling, di ba?
Eh, maliit, tapos malaki, tapos wala siyang, ito, walang aninag.
Maliit lang talaga. Ah, bulag na yung isang mata.
Opo.
Isa lang yung gumagana sa mata niya.
Okay lang kung yung
Pero okay naman po kasi masipag kahit papano.
Ah, masipag.
Umaano siya sa bukid.
Saan siya masipag?
Sa bukid, tapos sa akin, masipag.
Ah, masipag sa'yo.
Opo, sir.
Ay, kaya nagustuhan mo siya.
Opo, sir.
O, sige. Sa mga anak mo, ano mensahe mo sa mga anak mo?
Ah, mga anak, andito po ako, andito ako. Sana mabantayan niyo ako. Kung may ano man, kahit na ganito yung nanay niyo, masahin din ako kahit malayo pa kayo.
Ah, malalayo ba yung mga anak mo?
Opo, malalayo sila.
Nasaan sila?
Yung isa nasa Santa Ignacia, yung isa nasa Maynila, yung isa may asawa na, hindi na sila pumupunta, bihira po.
Bihira sila.
Opo. Sana nga makapunta sila rito sa Pasko.
Oo.
Yun lang ang gusto kong marinig nila ng mga anak ko.
Ipag-pray mo. O, sige, sabihin mo.
Sana sa loob
Sige, kung ano yung nasa damdamin mo, sabihin mo.
ng isang taon, sana magkasama-sama kami sa Pasko para buo yung pamilya ko po. Yun lang po.
Gaan mo ba kamahal yung mga anak mo?
Mahal na mahal ko po sila. Pati sa mga kapatid ko, sana matulungan din ako, makita nila ako dito. Yung mga kapatid ko nasa Bicol, nasa ano. Sana matulungan din po ako niya. Kasi ako lang po ang napadpad dito.
Sabi mo, mahal na mahal mo yung mga anak mo, tapos ibibenta mo yung isa.
Opo. Ayun lang po yung kunting tulong na alam kong ano eh, kaya kong alam eh, na maibenta yung bata.
Matanong ko lang, Nay, huwag mo mamasamain, nakapag-aral ka ba?
Opo. Hindi po.
Hindi ka nakapag-aral.
Hindi po, grade 6 lang po ako talaga.
Kaya pala. Sige lang, Nay. Huwag kang mag-alala. Ipag-pray mo na sana pagdating ng Pasko is magkakasama kayong mag-iina, ha?
Opo. Opo.
Salamat po. Ha? God bless, Nay, ha?
Salamat po.
Yan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Ayan, bless sana ni Lord si Nanay na makapag-isip siya ng tama at sana hindi niya naibenta yung kanyang anak. Maraming maraming salamat. God bless po.